Nalubog na sa baha ang ilang kabahayan sa Purok 6 District 3 Cauayan City matapos ang pananalasa ni Bagyong Uwan.
Sa ulat na nakuha ng IFM News Team kahapon, November 10, bandang alas 3 ng umaga, ay nagsimula ang pagtaas ng water level sa ilog malapit sa kanilang lugar dahil na rin sa pagbubukas ng 7 spillway gates ng Magat Dam. Ayon kay Ginoong Mario Valencia, residente at isa sa mga individual na apektado ng pagbaha, inihayag nito na nalulungkot sila sa sinapit ng ilang kabahayan sa kanilang purok at sinabing hindi ito ang unang beses na mangyari ang ganitong insidente. Ipinaliwanag nito na talagang nakakaranas sila ng pagbaha kapag mataas ang volume ng tubig na inilalabas ng Magat Dam o malakas ang ulang dulot ng bagyo. Dagdag pa ni Ginoong Valencia na bago ang pagtama ng bagyo ay nakahanda na ang kanilang mga kagamitan para sa paglikas upang masiguro ang kanilang kaligtasan.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division na pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!
IFM News.